Magandang araw po sa mga minamahal kong mga kababayan dito sa lungsod ng Meycauayan. Gayon din po sa mga bayan ng Marilao, Obando at Valenzuela. Sa aking mga kapatid sa Guardians at sa lahat ng Pilipino sa buong mundo. Ako po si Jaime Reyes o ang tinatawag ng mga kapatid ko sa Guardians na founderjimrey, na kanilang hinirang upang mamahala ng itinatayo naming foundation. At ito po ay ang Guardians StopGlobalWarming Foundation. Una sa lahat, labis po ang aking pasasalamat sa ating Panginoon Diyos. Gayon din po sa aking mga kapatid sa Guardians at ako ay binigyan ng pagkakataon na makatulong upang maging masiglang muli ang ating kapaligiran at kalikasan. Lubos din po akong nagpapasalamat kay Supremo Danilo Torres Bungo, Founder Dante at Founder GLS, maging sa mga bumubuo ng Guardians ng Masang Pilipino Organization, at ako ay kanilang hinimok upang makapagbigay ng kaunting kaalaman para sa ikalulutas ng mga suliranin natin sa kalikasan. Dahil po sa labis kong pagmamahal sa kalikasan, ako ay hindi na nagdalawang isip nang ako ay kanilang tawagan upang pag-aralan kung paano nabubuhay muli o mabubuhay muli ang ating mga ilog dito sa ating bansang Pilipinas. Noong ako ay nasa Amerika, kami ng aking pamilya ay nakakapanood din sa mga istasyon ng telebisyon kung ano na ang mga nangyayari dito sa ating bayan. At isa sa nagpasakit sa aking kalooban ay ang balitang mismo sa aking bayan ng Meycauayan ang may titulo ng pinakamaruming ilog sa buong daigdig. At ito ay ayon sa pag-aaral ng Blacksmith Institute na nakabase sa New York. Sa mga pangyayari o insidenteng katulad nito, ay ganito lang ang aking masasabi. At ang lahat na sasabihin ko ay para sa ating kalikasan, gayon din para sa ating mga anak, sa mga magiging apo, at sa magiging anak ng ating mga apo. Ang buhay ng tao ay maiksi lamang. Ang buhay ng daigdig ay walang katapusan. At ang buhay ng kalikasan ay posibleng magkaroon ng pansamantalang kamatayan kung mga nabubuhay sa mga panahong ito ay magsasawalang bahala lamang at hintayin na lang ang nalalapit na katapusan. Bilang isang miyembro ng StopGlobalWarming Organization na nakabase sa Amerika, katungkulan kong iparating Sa kaalaman ng ating mga kababayan, na kapag walang kumilos o magtutulong-tulong sa panahong ito, ang kalikasan ay pansamantalang mamamatay. Ngunit ang buhay ng tao na maiksi lamang ay tuluyan ng mawawala ng lubusan. Ang daigdig at kalikasan ay kayang lunasan o gamutin ng kani-kanilang sarili kung wala na ang buhay ng tao na pumipinsala sa kanila. Ang mga puno at halaman ay muling tutubo at ang mga ilog ay muling mabubuhay at pamumugaran ng mga isda. At dahil wala na ang mga mapinsalang usok at basura na nanggagaling sa mga pabrika, wala na rin magpuputol ng mga punong kahoy, ang kalikasan ay muling mabubuhay dahil wala na ang mga pumapatay. At ito ay ang mga nabubuhay ng mga tao sa modernong panahong ito. Kung tayo ay magsasawalang bahala, paano na ang ating mga anak, ang ating mga magiging apo, at ang mga magiging anak ng ating mga apo? Kaya ba natin na madama sa ating kabilang buhay na sila ay nananatiling masaya at hindi pa natapos ang buhay ng tao sa napakatinding pag-init ng panahon na ating mararanasan sa mga susunod na taon? Aking ipakikita ang mga chart o takbo ng panahon na pinag-aralan halos ng lahat ng siyentista sa buong mundo. Mas matindi pa ito sa digmaan dahil mauubos ang lahat ng lahi ng tao sa mundo kundi ito magbabago. Ito po ang isa sa ginawang mga chart ng mga siyentista. Kung inyong titingnan, makikita niyo siguro ang pagtaas ng temperatura, ng init. At ito ay base sa taong 1850 to 2006 kumpara sa 1961 hanggang 1990. Nakita niyo po ang pagtaas. Ito po ang isa. Kung malinaw ang camera, makikita niyo yung mga pula. Ang unti-unting pagpula. Yan po. Kung lahat ay pula na, yung nakikita, yun ay temperatura ng init. Kung paano na kung lahat ng ito ay ang daigdig natin ay nagkaroon na ng pula. Yan po. Sa tingin niyo po ba, mabubuhay pa ang lahi ng tao? Siguro po eh, Hindi na. Pero may pagkakataon pa ito na ating maisasalba. Kung tayong lahat ng Pilipino ay magtutulong-tulong upang maiayos ang ating kalikasan. At upang tayo ay gayahin ng ibang bansa kung paano natin binibigyan ng kalutasan ang mga problema sa kalikasan. Napakasarap sigurong isipin na tayo naman ang gagayahin. Kaya-kaya ito ng matatalinong tao o matatalinong Pilipino na hindi nabibigyan ng pagkakataon na ibigay ang kanilang mga kaalaman para makatulong sa ating kalikasan. Kailangan din namin ng mga grupong, ng aming grupong Guardians ang kanilang kaalaman. Kaya kami ay naghihikayat sa lahat ng Pilipino na kami ay tulungan. Tuloy-tuloy ang pag-init ng mundo dahil sa napakadaming kadahilanan. Ang ating ozone layer o tumatabing para mabawasan ang init ng araw ay nabutas sa Mount Pinatubo eruption o pagsabog ng bulkan ng Pinatubo. Pero ayon sa mga siyentista, ito ay makare-recover o makababalik sa dati kung matitigil na ang mga bagay na sumisira ng ating kalikasan. Kung hindi tayo kikilos, ay patuloy na lalaki ang butas. At kung tuloy na ito maglaho, asahan na natin ang maagang kamatayan o pagkaubos ng lahi ng tao sa mundo. Ngunit, kung tayo ay magtutulong-tulong para sa ating inang kalikasan, ang ozone layer ay unti-unting mabubuo at magsisilbi uling tabing sa ating daigdig. At muling manunumbalik sa normal na kalagayan ang ating kalikasan. Ang dumi at lason sa mga ilog ay isa sa mga dahilan ng pagbabago ng ating panahon o climate_change. Dahil ang mga ito ay sinisipsip ng ating inang araw at kinakalat sa ating kalangitan. Ang dapat ay pag-ukulan na natin ito ng panahon, ang paglilinis ng ating mga ilog upang tayo makatulong sa ating bayan. Gayon din po sa ibang bansa na may problema din ang katulad din sa atin. Napakasarap din isipin na dito sa ating bansa magsisimula ang pagbakap sa karamihan ng ating mga ilog at pagtulong upang maiayos muli ang ating kalikasan.